Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. Um, this is your guest from Maestra Ganda Channel, a faith healer, Ozo Matarder. So ngayong hapon na ito, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly gabay for the month of April fifteen hanggang April twenty-one for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos up there. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa inyo ng ating Angel Spirit for the sign of Leo. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mga gilap? So tutuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me information po. Okay, there's a justice card, hustisya. Makukuha mo na yung mga bagay na karapat-dapat para sa'yo. No, ano man yung mga bagay na pinaghirapan mo, ano man yung mga bagay na pinaglalaban mo, maaaring makakamit mo to. No, may hustisya dito, may there's something a legal matter. No, may usapin dito about sa uh, mga papeles, no, dokumento, and there's a need of one something trouble. Some of you guys, no, makukuha mo na yung hustisya, or either there's a legal matter represents something, um, tawag dito, divorce, no, there's something annulment, no, separation, there's a need of one something in past communication, past moment. No, bibilis ang takbo ng sitwasyon, there's something in phone call, messages, an email ka matatanggap. No, hinihintay mo dumating ay darating na. There's a temperance, no, there's something divine intervention, paalala sa'yo ng ating divine na ginagawa, sinusuportahan ka. Keep going, no, huwag ka mawawala ng pag-asa. No, matutong ka kumalma. And there's a Seven of Cups, no, huwag ka magpapadistract, no, sa mga taong nasa paligid mo. There's something confusion, maaaring naguguluhan ka sa ngayon, pero magpatuloy ka lang. There's an eight of Cups, something moving forward, no? Kumbaga, unti-unti ka rin makakalaya at makakawala dyan sa mundong ginagalaw mo, sa sitwasyon na kinasasadlakan mo. And because there's something that chariot with an action and movement, no? Unti-unti mo na malalasap at unti-unti mo na makakamtan, no? Ang paggalaw ng baso. Unti-unti mo na makakamtan ang, ang pag-usad ng hustisya, no? Makukuha mo na yung mga bagay na, na matagal mo nang hinihintay, no? Kailangan mo lang kumilos, gumalaw. What is a justice card? You represent with the King of Cups. There's a devoted for the person. May taong sumusupport at gumagabay sa'yo dito.
I think this is something ancestor guides. No, gumagabay, pinoproteksyonan ka. What is the Eight of Wands? Represent with the Star card. So this is something a wish fulfillment. Ano man yung mga bagay na hinihiling mo. Ano man yung mga bagay na pinapangarap mo. Maaaring makuha mo yan. Now, some of you guys may pag-asa ka pa, no, na maka- makuha mo yung mga bagay na hinihintay mo. Some of you guys na makaka-recover ka na from this pain, uh, from this pain, from the struggles, no? Unti-unti ka na makaka-recover from that. No, magkakaroon ka ng healing din dito at the same time. What is the Temperance? Represent with the Moon card with the truth reveal. No, ibabahagi sa iyo lahat ng bagay na dapat mo malaman. No, lahat ng mga bagay na dapat mo matuklasan, ibabahagi na to sa iyo. What is the Seven of Cups? Represent with the Three of Coin, collaborations. No, kailangan mo makipag uh, communicate ng maayos. No, communicate clearly. No, hindi pwedeng um, kumbaga choppy or something na parang magulo, no? Hindi ka pwedeng um, kumbaga mag-proceed for um, sa isang eksena na yan na hindi ka sigurado. No, nang na, naguguluhan ka, kailangan alam mo, no? At um, kumbaga bukas yung isip mo diyan sa sa gagawin mo desisyon. And there's a six of, six of Cups, no, makaka-move on ka na from um, reminisce or something, memories or something from the past. No? Kumbaga, unti-unti ka na makakalat, maaaring mag-surrender ka na rin. No? Papakawalan, bibitaw mo na rin yan. And there's a Three of Wands, there's a waiting for so waiting for shipment, hinihintay mo resulta. Darating na. Some of you document paper, no, maaring darating to, mayroong paggalaw na talaga ng sitwasyon. No, dati parang nangangapa ka, ano nang nangyari behind your back, ano nang nangyari behind the scenes. So, definitely guys, ito hinihintay mo. No, may process na talaga, may progress na. What is that Justice card? And because the King of Cups, there's a the Sun card. Nabibigyan ka ng mas maliwanag at maayos na sitwasyon. Na magiging positibo ang kalalabasan nito. Now, there's a Five of Coins. Some of you guys nakaranas ng financial crisis, financial difficulties. But definitely, guys, no, parang unti-unti ka na makakabangon at makakaraos dyan. And because, guys, there's something, the page of something in intuitions. Makinig ka sa gut feeling mo, some of you nananaginip. No, kung ano-ano tumatakbo sa utak mo, sa isip mo. So, kailangan mo mag-pay attention dyan. No, may mga bagay pangitain dito na kailangan mong pag-ingatan. No, may mga mensahe sa ang ating gabay na kailangan mo mag mag-pay attention. And this is something, guys, with a judgment. See, I told you, pay attention is here. Diba? May caution, may babala, may paalala. No, kailangan mo makipag-communicate na maayos, mamaya nililinlang ka lang pala nila. No, maaaring nga, kumbaga mamaya binubudol ka pala nila, no? Mamaya, kumbaga, mabaligtad ka sa sitwasyon, kaya kailangan maging aware ka. No, alam mo dapat sa sarili mo yung, yung magiging decision mo. And there's something the Seven of Wands, protection at pangalagaan mo yung sarili mo dito. No? Makakalaya ka na from a toxic and negative situation and environment, but basta protection at pangalagaan mo yung sarili mo.
The Chariot card was the Three of Wands, represent with um, Six of Pentacles. There's a giver receiving something by the universe. Magtutuloy-tuloy na rin daw about sa finances, na magiging maganda na ang takbo ng iyong pagkakaperahan. Na magiging maganda na ang ikot ng finances sa iyo, na magiging masagana at magiging maganda na pamumuhay mo. Now, what is additional messages with an angel spirit? Na pagdating sa outcome, there's a Three of Swords in reverse, something recovery from the pain. No, makaka-recover ka na at natuto ka na from the lessons. Now, with the Hierophant in reverse. No, natuto ka na, and there's a lot of celebration coming in for you. Na makakaranas ka na ng mga selebrasyon na matagal mo nang hinintay, no? And of course, there's something the Devil card. No, mag-ingat ka lang from this toxic and negative. No, meron talaga dito guys na behind the scenes, meron talagang gumagawa ng hindi maganda sa'yo dito. Na para, um, kumbaga malasin ka, no? Para um, hindi maging maganda ang resulta ng, ng bawat desisyon mo sa buhay. And there's something the Empress card revert. Now, disconnect from the world. Na makakawala ka na, mahalin mo at tanggapin mo yung sarili mo dito. Marami lang talagang toxic sa paligid mo, kaya hinahata ka ng negative traits. No, kaya kailangan marunong ka pakawalan yan. There's something the lovers. No, protection at pangalagaan mo yung, yung relasyon. Some of you guys naiinggit pa nga to sa relasyon mo. No? Some of you guys, no, maaaring magkakaroon ka ng bagong pag-ibig. No, mas, uh, mas, mas ngayon na puproteksyon at papangalagaan mo na. No, so let's see what is additional messages for finances and career. For finances and career, represent what? There's something, guys, with an eight of, eight of coin. Now, there's something focus. No, mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Na kailangan being dedicated ka dyan. No, huwag ka magpapalinlang, huwag ka magpapagulo. There's an eight of swords. No, sa trabaho mo, sa negosyo, maraming toxic and negative, especially with an environment. Now, there's a time that comes with a happiness. Magiging masaya ka dito. No, hayaan mo lang sila. Marunong ka dapat dumistansya at dumedma. No, at the same time, there's something the Ten of Wands. So, marami talagang burden talaga. No, there's an eighty-eight and ten, ten, no? May angels number dito, eight, eight, and ten, ten, no? So, this is something, guys, with a burden na may mga responsibility and request obligation dito na maaaring nasasakal ka na. And this is something, guys, with the King of Coin. No, security. Maging secure ka rin about sa, pag, uh, sa finances mo, na sa mga pinaghirapan mo, sa negosyo mo, trabaho mo. And there's an angel with a breakthrough. Magtatagumpay ka na makukuha mo yung mga bagay na what you deserve pagdating sa finances and career. Na magiging magandang takbo ng iyong finances. Na matuto ka lang dito um, kumbaga proteksyonin yung sarili mo. No, dahil sa mundong ginagalaw mo, maraming tuso, maraming tukso, at maraming taong sisira at hihila sa pababa. What is additional messages pagdating sa love life?
There's something, the Ace of Cups, may bagong pag-ibig, no? Hindi lang, hindi ka lang dito pakikiligin, no? Talagang mamahalin ka, nag-uumapaw. So, kailangan mag-focus ka muna, no? And there's a Seven of Cups, so something, um, harvest moment. Mag-harvest ka na rin yung matagal mo nang hinintay, matagal mo nang, kumbaga, inasam-asam. Ito na yon. No, makakamtan mo na. And this is something, the Six of Wands for victory. Talaga magtatagumpay ka, pasabog ka dito. No? Talagang magbibigay kaligayahan at magbibigay um, kasiyahan sa ito. There's a Knight of Cups with a security. Maging secure ka lang, no, pagdating sa finances. No, there's a something provider dito. No, may taong talaga sumusupport at gumagabay sa'yo dito. Now, some of you guys na mayroon ditong, um, kumbaga, invest wisely, even your emotions, no? Dapat marunong kang um, pangalagaan at protection yung mental health mo, no? Kumbaga, masyado, kapag nagmahal ka kasi dito, nagma, talagang mahal talaga, buhos lahat. Now, there's a Five of Swords, nagkakaroon ng self-sabotage that because of your actions and decisions, no? Kailangan mo pakawalan at, um, kumbaga, palayain yung sarili mo from toxic and negativities, no? Maging matalino ka at maging wise ka sa mga desisyon mo. What is additional messages with an angel spirit? For, um, love life, ay for, for health, no? Pagdating sa kalusugan mo, there's a something that Ten of Swords, may sumasabotahe sa'yo. No, at the same time, there's a Page of Swords na being curiosity. No, kailangan alamin mo yung mga bagay na, na nararamdaman mo. No, meron ka dito nasisense sa kalusugan mo, kailangan mo mag-pay attention. No? Ibig sabihin dito kung ano nararamdaman mo, feeling mo, may tumutusok sa likod mo, no, sa balakang mo, sa likod mo, sa ulo mo. And this is something, the Ace of Coins, no? This is something a big shot, big money coming in for you. No, may naiinggit sa'yo dito pagdating sa trabaho or negosyo. No, there's a set of of happiness, magiging masaya at magiging maligaya ka dito. No? And this is something the Knight of Cups with a blossoming. Magiging maganda rin ang kalusugan mo dito. Some of you guys, no, kailangan mo kumain ng fruit and vegetables. No, para lumakas ang, uh, tumaas ang fiber mo dito, no? And because there's a Four of Swords, something rest, so kailangan mo na pahinga. Some of you guys, no, kinukulang na sa tulog. So kaya kailangan nyo ng more tulog, more pahinga. So let's see what is additional messages tayo. Let's proceed tayo for a magical fairy messages, and there's a lot of advices. So ito na, alamin na natin ang chika ng ating gabay. Magical fairy messages represent what? Magical fairy messages represent new career. So magkakaroon ka ng bagong career, bagong trabaho, bagong hanap buhay. No, your work focus in a shifting in a um, positive, new, and of course, uh, successful directions. And there's a children. Some of you guys na may mga anak ka na. No? Maaring siya, ito yung mga, maaring ito yung purpose mo. Center mo ng um, purpose mo sa buhay. And there's a summer, ngayon summer season, maaring masagot na lahat ng katanungan mo.
Let's see what is additional messages with an angel spirit. With a yin and yang oracle card represent what? Now there's something higher self, no? Kumbaga nag-activate na dito about sa spirituality mo, na maaaring nagkakaroon ka ng spiritual awakening. Para nag, para na, na ano ka na, nagising ka na sa katotohanan. There's a freedom, nakala, makakalaya ka na, no, from this bangungot. And there's a chemistry. Some of you guys na may magnetic attraction talaga kay ng person mo. So let's see what is synchronicities represent what. Four synchronicities represent with a love. Meron talagang love dito, guys, no? There's something shooting star na may, kumbaga, may hiniling ka na maaaring matagpuan mo na siya, makilala mo na siya. And there's something imagination, no? Kumbaga, ito yung dating hinahangad mo lang, pinapangarap mo, maaaring abot kamay mo na. And there's a night vision, no? Talagang tumatalas ang intuition mo dito, ha? In fairness. No, meron ka ditong six senses. There's a something, guys, with a gentleness. Kailangan mo maging mahinahon. Huwag kang padalos-dalos. Huwag kang pala desisyon. So, let's see what is the Romance Angels for a Mystic Love Oracle deck. Represent what? Represent, guys, with a competition. Some of you guys, there's another woman. No, meron kang kakompetensya, may kalaban ka dito, may kumakalaban sa'yo. And there's encourage na i-encourage ka dito na kailangan mong tapangan, lakasan mo loob mo. No? And this is something, guys, with a him, ah, hurting. So, so may mga bagay na gusto kang saktan, pahirapan, gano'n. Alam mo, guys, meron ditong ano ha, it's a competition or competitors, no? So, let's see what is additional messages tayo with um, money matter. Represent what? With a money matter represent authority. Oh my goodness. Be a leader and take on the role of the leader and everyone will respect you. No? Kung gusto mo respetuhin ka, maging maayos kang pinuno, no? Magkaroon ka ng kumpiyansa sa sarili mo. And because guys, there's something a success. Okay, there's something success na magtatagumpay ka dito, kumalma ka. No, may mga bagay na may isa sa katuparan mo na. Talagang mga maaaring nasa tamang direksyon ka, huwag kang mag-alala, hindi ka naliligaw, ha? What is an angel's number represent what? And there's a one, two, three, four for good luck. Now there's a spirit guides. Now you are on the right track. Someone's from the other side has your back. And encourage you to try something new and something your best. Now you will succeed. Observe your surroundings and communicate clearly. Be sure that everything will fall into pieces. So see, talagang sinasabi dito na binibigyan ng encouragement na kailangan mong magpatuloy sa ginagawa mo, no? Nasa tamang direction ka raw at magpatuloy ka sa kung ano man ang bagay o hangarin mo or kagustuhan mo. Now, let's see what is the part of the light represent what? Now, part of the light The path of the light represent one step at a time. So, see, hinay-hinay. No, parang sinasabi na step by step. No? Kumbaga, ganun talaga ang buhay. Kailangan mo dumaan sa tamang hakbangin. No? Patungo dun sa gusto mong marating. I see that mountain ahead and approach it with the determination, taking one small step at a time. By staying present and focusing on the task at hand, I make steady progress. I, in doing so, I reclaim balance and restore a fulfilling life, knowing that each step bring me closer to my goal. So, see, alam mo, palapit ka na ng palapit hanggang sa makamit mo ano man yung mga bagay na gusto mong makuha at matamo. What is a shadow works represent what? The shadow works represent, the shadow works represent, guys, with a relentless craving. So, there's a consume, eroding, and habit, habits, no? Iwasan mo daw dito yung mga bagay na nakakasama for you. No? Yung bisyo, luho. Kasi minsan, guys, no, yung pag uh, napunta tayo sa isang bagay at nalulung na tayo, no, mahihirapan na tayong kumawala dyan. So, kaya kailangan maging matalino, maging wais ka ngayon sa pag-manage at pag-control ng sarili mo. Some of you, guys, kailangan nyo ng tamang respeto at disiplina sa sarili nyo. No? So, let's see what is clarifying for love situation. For clarifying for la, la, uh, love situation, divine union. No? Some of you guys use the wings of empathy ah, to bring love and harmony. So talagang pagtatagpuin kayo sa, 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 sa isang chapter, no? Bibigyan kayo ng pakpak na maaaring matagpuan maki, ma, para mapunta at marating nyo ang isa't isa. No, talagang sinasabi dito na pagdidikitin at talagang there's something magnetic attractions, no? Talagang um, para sa para kayo sa isa't isa, yung pagmamahal nyo talagang hinahanap nyo ang isa't isa. And this is something beyond compare, no? Don't compare your love to anyone else. It's unique, no? Ang pag-ibig natin kahit kanino, hindi mo pwede yang um, kumbaga ikumpara. Dahil magkakaiba kayo ng sitwasyon, magkakaiba kayo na nararamdaman sa isa't isa. No? Lalo, lalo na yung taong dati mong minahal. Iba yung, mina, iba yung pagkakamahal mo doon, no? Iba yung kung paano mo siya minahal dito sa bagong mamahalin mo. Di ba? Iba yung perspective, perceptions na kung ano man yung mga bagay ng bawat isa. Even physical or something na personality, no? Kaya kayo wag na wag ka magko-compare. So what lies beneath with the hidden future? There's an enemy. Envy, sorry. There's an envy with um, something insecure. Na maraming taong naiinggit behind your back. O ibig sabihin, isa sa nakatali, isa sa likod ng buhay na tatahakin mo, sa hinaharap mo ay may mga taong inggitera sa'yo. So, kailangan mag-ingat ka. No? Dahil, um, kumbaga, binabahagi at pinapakita na sa'yo na there is something inggitera competition. Ibig sabihin dito, guys, talagang May taong naiinggit, no, sa harapan mo at sa kina, uh, kasalukuyan mo, no? Kaya kailangan mag-ingat ka, no? Dahil mamaya yung palang kausap mo, kaharap mo, pinagkakatiwala mo, yung palang taong lason nasisira kung ano man yung mga bagay na gusto mong marating at makuha. So let's see what is clarifying for life situation. So before proceeding for clarifying for life situation, mag-isip na kayo ng questions, guys, no? Regarding with the pick a card yes or no questions, no? Dahil susunod na to, kailangan makapag-isip kayo muna ng questions. And of course, ang magiging sagot is nandito with a yes or no. Pipili ka with a one or two or three, okay? So let's see. What is clarifying for life situation? Open doors, no? You have many options, so take your time to choose what's right, no? Ibig sabihin dito, marami ka pang pagpipilian, no? Marami, pwede ka, uh, kumbaga, mag-isip ka pa at the same time, maglaan ka ng oras at panahon para makapag-isip, no? Pumili ka ng tama at wasto, huwag kang magmadali, no? And of course, din sa dito, there's something one last move. You have moved, you have come far on your journey, keep going and you will soon see what you have accomplished, no? Kumbaga, sinasabi dito na, so, uh, kumbaga, mayroon ditong huling ano, no, huling uh, hakbangin na kailangan mong gawin para maisakatuparan at para matupad mo yung pangarap mo. So, ibig sabihin, may kailangan kang tapusin at maisakatuparan, no, bago magtuloy-tuloy yung magandang kapalaran. So, let's see what is a yes or no questions. So, mag-isip na kayo guys ng questions, no? Ito na ang kasagutan sa kayong katanungan. Let's start with the number one. Number one represent with a no. Crack in your facade and supported drying up. Ibig sabihin nito, no, malalantad na kung sino man ang peke at hindi totoo sa'yo, no, dahil um, kumbaga unti-unti nitong ibabalandra, ipapakita sa'yo, no, ang totoong nilalaman nito. Kaya marunong ka dapat humindi at hindi mo dapat to um, mag-proceed for another eksena, no? Para sinasabi dito na huwag mo ipilit, no? Masisira ang eksena mo dyan, huwag mo ipilit. And there's something no again. And of course, uh, meron pang number. Ito yung pinaka-number three sa baba. And there's a no, no. Oh my God! Lahat ay no. Storm too violent, shelter needed. So, ibig sabihin dito guys, no, malakas ang, um, kumbaga, bayo ng, ng mga pagsubok sa'yo. Huwag ka mawawala ng pag-asa, lumaban ka. No, magpatuloy ka, hanapin mo yung sarili mo. Paano mo to ililigtas at paano mo to mariresolve lahat ng mga problema mo, no? Hindi mo kailangan takasan, kailangan mo tong harapin. And this is something, no, again, with the stuck inside your head, brain freeze, overthink, no? Isa sa nagbibigay ng uh, pagsubok sa'yo dito, yung pag-iisip mo ng kung ano-ano. Hanapin mo yung solusyon, huwag kang mag-isip ng problema. No, hanapin mo yung mga bagay na makakatulong sa'yo para makamtan mo ang kaginhawaan at makalaya dyan sa bangungot ng nakaraan. There's a freedom. So makakalaya ka talaga eventually. Kailangan mo lang talagang umiwas na mag-isip. Huwag mong gagawin yung isang bagay na alam mong makakasama for your mental health. So guys, this is um, weekly gabay for the month of April fifteen hanggang April twenty-one for the sign of Leo. So Leo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw ng biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!